Guys, dito tayo sa injector ng one K D, parehas sa two K D. So pag ganyan yung uh, injector ninyo, ganyan na yung kakapal ng carbon, yung marami-rami na, uh, mas maganda i-drain nyo yung langis ninyo tapos uh, silipin nyo siya. Alisin nyo yung drain plug, kagaya niyan. So makikita nyo sa loob kung may dumikit sa strainer ninyo. Kagaya, kagaya niyan, uh, carbon, carbon na yan. So pag positive na may nadikit na dun sa strainer natin, kagaya niyan, carbon, yan, ganyan siya. Makita nyo sa loob, marami na. Pag masisilip nyo rin yan. Mas maganda, i-down ninyo yung crankcase. Ayan. Baka ganyan rin yung itsura, marami-rami, tas pupunta rin dun sa strainer natin. Kagaya niyan. Didikit siya. Tapos matatakpan yung strainer ng makina natin. Ganyan yung itsura. Pag dumikit lahat yung carbon dun sa strainer ng makina natin, parang ano yan, parang espalto, matigas. So pag dumikit yung yan, yung carbon, hindi siya gaano makahigop ng langis, hindi siya gaano makasupply ng langis dun sa mga bearing natin. Connecting rod bearing, main bearing, dun kakatok na yung makina natin. Kagaya niyan. Matigas po yan. Ganyan po yung magiging itsura. Ayan. Parang espalto na. Yan yung isang magkukos kung bakit kakatok rin yung makina natin. So guys, pakishare na lang yung video kung nagustuhan ninyo para alam rin ng mga iba.
Tignan mo muna yun ah. As.
Kung may nakita kayong mga carbon dun sa injector ninyo, kung nagsisimo pa lang, mas maganda i-drain ninyo yung langis tapos silipin nyo kung meron na siyang dumikit para at least maagapan ng maaga.
Oh, uncle. Abre lang ah. Wait lang uncle ah.
Kasi pag maraming nakadikit dun, maapektaran yung main tsaka con bearing natin dito sa loob ng makina natin. Tapos kakatok. Hindi lang main tsaka con yung maaapektaran dyan, pati yung cylinder natin tsaka piston, maggagasgas po yan kasi magkukulang siya ng supply ng langis. So ayan mga kasingkit ulit yung i-share ko sa inyo. Maraming salamat.